Hi guys! Magja-judge ako ngayon ng Mister and Miss U S T P twenty twenty-five. So, ang makeup sa akin is si Britney with my pimple attack.
Tropang siaw. Ito tiyan. It's mine.
Habang ito ay natulog bigla. Umakyat lang dito para matulog.
Bago magkuan
Ang kulit-kulit mo ha. Jinke! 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 Ginoo ko. Jinke! Kasi pakialatigo. Bigla siyang tumanda, no? Ang itsura niya.
Wala kayo mong kilay na kanang wala siya.
Fade na.
Fade na.
Jinke! Di ka matang giatay ha. Lami kay ang tulog.
Here's Bembem T V. Slicing na siya ng paklay. Gihiwa na po siya. Ayan. So clear na siya. Wala na siyang e-ads. <laughs> Sarap na yan.
Ayun na sila, oh.
Yun naman ang mga balot. Lami kaayo eh.
Malapit na matapos. Yung isa tulog pa rin.
Ayan, Bimbo is now making gisa-gisa.
Asan yung box mo, Thea? Ay, yung pagpatong sa ulo.
Lami oy. Sarap talaga to yung ganito.
Mm.
Hindi, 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 ikuan lang eh, pag ganyan. Pag ganyan, ganun yan lang ang mga
Kana murag maulbo siya.
magpipilit mo tamo.
Kasi mga manguha kag buwan, buwan di man oh. Buwag buwag. Pag-ulungan ko nimo yung mga sige, sige.
Ikaw ay daw.
Sabi tragtuyo siya.
Uy, sa man na, uy, wala pa'y dala pang B H mapag-uli.
Ay, auto sa kalibat.
Di ba tabuta?
Makados mo unta ka diya mahulog ka diya sa kuan.
Na, namin makalma na.
Ready na po siya. Uy, asa ka? Asa ka? Okay, going na mo ko si madam kay nag kay nag-vlog ko di ka jot o going na ko sa plaza. Sige na, sige na.
Oy, ang F Y I ba yun? Pero for sure, anak, kay mga kwan pa na mag-stress.
Sugod nine.
Ha?
eight thirty na na.
eight thirty na na.
Pero itong kung ano ng judge me, ay ito na nanomi, sa'yo mo kayo, sa ilang rampa. O drag queen.
Yan na. Oy, limpyo ang kuan. Uh, tinai. Oh, tinai.
Ay, gamitong katong kuan. Naka-ombre or brown.
Yes.
Expected din na sa sa pageant.
Ito.
Dugay kay sugod. Ay, ang tema kay mga mega party. Sige, utak sa kandidata sa sakto na nga, ribbon pa na. Saan ba na ribbon? Kalimot ko rin. Ano do? Hmm.
Ay. Ah. Huh? Buo ni mo?
Di mo siya same color.
Hindi pa color?
Lahi na ano.
Lain mo sa color.
Isa ra.
Hindi, okay na to.
Tama to bibo ng dari ko.
Ay na kami.
Ah, bisa ka. Mas angayan pa katong kuan.
Subukan na nato.
Kato bitawng gicenipede. Kasi nagkipak. Kipak man imong kuan ko.
Init kayo.
Imong outfit. Kasi tipid ba nga?
Wala na sa
Init kayo ito siya eh.
Eh, eh,
Mainit yun.
parang ang sukat eh.
kahit i-extension ni kahit dito lang. Mainit siya. Ganyan ba nakapusod siya din? Hmm.
Pwede ba ni ano? Pwede ba ni ganon?
Hindi. Patataba siya.
Hindi. Eh, buong ano yun eh.
Ah, sixteen love niya.
May ano
Bakit halata?
Halata siya.
yung ipit.
Ganun.
Yun na.
This is my outfit.
Hindi ka na mag ano.
Huwag ko lang boots.
Ay, kay
Ay, medyas na. Wala itong medyas, no?
Yan.
Mas maganda to na.
Mm-mm.
Hindi na mo medyas?
Mag-medyas kasi baka mamasa.
Ayun, kay para komportable ka ga, butangin medyas nga ano.
Just sa sa sa.
Sige na.
Taas.
Ah, oo. Pwede rin.
Lukad ka ng singer bitaw sa kwan.
Kasi ang medyas pang Christmas, no?
Nga yung suoton day.
Ito bagay, ito black.
Para mas okay pa rin yung black.
Lukad ka ng singer Hannah Montana.
Ito. Ito ang gani.
Hannah Montana.
Eh, Hanap pag eh.
Muna yung sa tatong taga S M.
Oh, diba? So okay pa rin yung black.
Pwede tag isa. Ito na lang para...
Maiba.
Oo, oh, di ba?
Para, para ang gulo rin na outfit.
Na?
Gulo-gulo outfit. Check.
Ano na lang?
Hindi ka masad siya kuan.
What's it height?
Para mo sila kataas.
Taas pang kwan man.
Snake Roy. I like this
Okay lang. Para unique. What's best?
Jana, alina day.
Snake for me.
Jana.
So, ito na lang final suotin ko.
Parang mas okay sa akin yung black.
Okay din sa akin black.
Hindi, yan nga suotin ko dalawa.
<laughs> Magkaiba sila.
Oo. Okay.
Jana, Jan.
Ay, kay mabaw ang isa ka kuan boots.
Oo, di ay.
Mm.
Na, kaya dyan lang.
Kumasa po.
Oo, kain muna tayo ng balot. Tindag,
Ako for your bread.
Balot. Thank you so much, Ate Celine dyan.
Asin sa brief may.
Mm. Ah, lami kay siya. Ang sarap.
Yung mga kutsara ani. Bulang ginawa
Ang sarap kasi ng ano niya.
Ano ko for you, ano bread?
Ah, dara, pakita dara. Kablo.
Ito ito, ma'am shi. Di.
Okay lang yun, nakatintog. Edit ko lang.
Dili.
Yung edit mo.
Mm.
Kumakain ka ba, ma?
Oo, kaya
Ako yung message ni Jai Jai.
Gorgeous, but at the same time, confidence and healthy looking in your sports attire. Wow, look at them, looking good and great. Four! Candidate number one!
Wala sa kabalo. Wala sa kabalo. Wala sa kabalo, hindi niya alam.
Our first runner-up.
This have been your hosts, Shalochan and Mindoy.
Janet Ann Dutalias Mabayo sing. Keep shining, keep striving, and keep the
Keep shining, keep striving, and keep carrying the spirit of Trailblazer.
of a trailblazer. Thank you and good evening.